Ang mga Bulakenyo nananatiling naging matatag dahil tayong Bulakenyo, sanay na tayo sa baha. Tama ba? Oo, sanay na tayo sa baha. Eh, yung Cagayan, hindi pa sila sanay sa ganon, nabigla sila. Ano po? And yung part ng Isabela, yung Marikina, lagi nagbabaha doon pero mas mataas pa raw sa Ondoy. Yun nangyari. So, mga taga-Biñan second, gawin natin sa ating Facebook ang pasasalamat pa rin sa Panginoon. Pagsubok na sinubukan tayo upang tayo maging matatag. Dahil pag walang pagsubok, tayo ay bibitiw at bibitaw sa Kanya. Kinakailangan ang pagsubok ay laging nakaagapay sa atin, pero hilingin natin na o nakaakibat sa atin, hilingin natin na Lord, huwag naman po sana na madagdagan pa sapagkat hirap na rin po kami. Ano man ang kasalanan namin, patawarin niyo po kami. Ano? Huwag tayong maglagay ng mga chismis sa Facebook. Ano? Para maging good karma tayo. Tigilan ang siraan sa bawat isa. Tigilan. Kinakailangan pagmamahalan at pagkakaisa. So ngayong araw na to, makakaapat na barangay kami, and then tomorrow, tatagusin namin lahat. Ano po yung mga affected areas ng Bocaue, and then pupuntahan namin yung iba pang lugar like Marilao, yun, Meycauayan, part of Meycauayan, part of Marilao, part of Pulilan, part of Baliwag, yung part of Bulacan, Bulacan. Ayan, marami pa po kami pupuntahan, San Miguel, San Ildefonso. Akin na kailangan matagos namin lahat ito. Marami tayong problema. Yung ating mga budget, actually, talagang minamanage na lang natin sapagkat hirap na tayo. Ano po, ginagawa na lang namin ng paraan ito para makatulong tayo. Kaya ang pairalin natin, pagmamahal sa bawat isa, magyakapan po tayo at di pa tayo tapos ang pandemya. Although maganda laban natin sa COVID, pero huwag tayong magtatanggal ng face mask at face shield. Ha? Ingat pa rin po kayo, ha? Ingat-ingat. At kung wala kayong mahalagang pupuntahan, stay at home na lang po. Okay? Barangay Biñan Second, Kapitan, thank you. Maraming salamat po at kapit-kapit, sama-sama at panawag, panawagan muli sa ating mahal na Panginoon. Thank you. Magsisimula na po tayo ng pamigay. Mag-i-initial lang po kami and then magpipicture taking. Si Kapitan na bahala mamigay sa inyo. At lilipat na kami sa Biñan First and Igulot. And then ano pa yung susunod after Igulot? Bundukan. Ano po? So thank you. Mag-ingat po kayo. Bulakenyo, lahat ng mga taga Bocaue, mahal na mahal po kayo ng ating provincial government ng Bulacan sa pangunguna ng inyong lingkod. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Muli palakpakan po natin the People's Governor, Governor Daniel Fernando. Iaabot po ngayon ng ating butihing punong lalawigan ang one pack of goods sa ating butihing kapitan, Kapitan Iboy Del Rosario. Yan. Pa-turn over lang po. 700 family food pack po para po dito po sa inyong barangay, barangay ng Biñan Second.
Okay, tingin po, ready, 1, 2.
Meron po bang kagawad na nandiyan? May kagawad po ba, Kapitan? Wala po, okay. Sige po. So, palakpakan po natin para sa 700 family food pack para po sa inyong barangay. Lahat po ay magkakaroon. Tawag lang po tayo ng 5. Liway. Okay, first 5. Oh, Nay, kuha ka muna ng isa. Huwag po kayong lumayo. Diyan lang po. Doon lang po sa banda doon. Okay. Okay, tatay, isa po. Isa pa po. Okay, pwede na yung tatlo. Maliit ang space. O, sama lang po sa picture. Tay, dito po kayo, tay.
Atras po tayo.
Ayan, o, sige. Harap po doon. Okay, okay na po yan. Oo, babalik tayo, ano tayo doon sa kanila. Okay?
Okay, ready, tingin po.
Isang picture lang po para po dito sa inyong barangay, Barangay Biñan Second.
1, 2. Okay.
Okay? O, tatay, harap naman po kayo dito para isasama po natin yung ibang nasa likod. Kapitan, Iboy, ayan. Bumabanda yung ano, no, so. Okay po, ayan. O, isa lang picture-picture. Sandali lang po, social distancing lang.
Ready, 1, 2.
Tapos po, itutuloy na po ng mga LLN, Mother Leaders, and BHW. Salamat po sa inyo. Ang pamimigay hanggang sa ika-700 pamilya po dito sa inyong barangay. Maraming salamat po, Kapitan Iboy. Lilipat na po kami sa Biñan First, tapos po Igulot at Bundukan. Bukas po yung 15 barangay pa sa buong bayan ng Bocaue. Maraming salamat po.